Ano?
Laman yan, laman.
Lah, walang laman.
Walang laman.
Ito.
Yan lang pala yan.
Why?
May naiwan pa dito sa loob.
Bakit parang hindi naman to cast? Ah, ito pala yung pang, yung cast. Ano ba yan? Ay, dahil lang. Sabi ko, kala ko sa isip, isip ko, baka naloko ako nito.
Ito. Ano to? Ah, connector. Ito yung connector.
Oo, yan yung connector. Ito yung pang-cast.
Ito yung pangcast.
Sabi, ito yung pang-cast.
Yan. Hmm.
Sinasaksak daw ito sa
So, nasa nasaksak yan?
sa TV.
Ah, saksak din pala yan sa TV, papunta sa laptop.
Sa Hindi, isasaksak mo ito sa TV. Yan, ito yung dito. Ayan o, isasaksak. Dito. Tapos, isasaksak mo sa TV, tapos ito isasaksak mo rin sa TV. Paano ko isasaksak? Okay. Try natin. Ano ka na yung Okay, oh, ito isasaksak sa TV. At ito din.
HDMI. Pati USB.
Mm-mm. Isasaksak, sandali lang. Isasaksak daw sa TV.
HDMI.
HDMI. Sandali lang. Masikip.
Ako. Oh, connect na ako sa TV.
Kaya nag-iwan ka na di daw mahal.
Nine.
Ay, kay Diyos ko ba sa inyo? Mga di Oh, baho na.
Nine. Nine.
Yeah, oh.
Oh, display wireless.
Yan na, oh, display wireless na connect yung cellphone na connect.
Lang. Tignan mo lang. Tignan mo mamaya lang. Wait lang, wala pa eh.
Yan.
Just wait. Oh, ito na mo.
Connect na sa cellphone. Oh, nandiyan na.
Ayan na.
Connect na sa cellphone.
Tignan mo, maglalaro tayo ha.
Pwede din sa cellphone.
Wait lang, ano mo muna, maglalaro tayo. Gamit ang aking
Maglalaro. Oh, tama nag-connect na sa cellphone.
cellphone.
Dog!
Maglalaro tayo.
ah!
Tignan mo, gamit ang aking cellphone. Oh,
Isayon pa gina gina isa.
Nakikita?
Hmm.
Ah. Kunwari magle-trace ng letter tayo. Kunwari, letter M.
M.
Kunwari letter M. Anong letter to?
N.
Letter?
M.
Ano ang tunog ng M? Anong tunog ng M?
Hmm.
Hindi na alam. Ang tunog ng M. O, kunwari, tingnan mo. Kunwari, yung estudyante mo, oh.
Sayon.
Ay, namatay yung bulok cellphone nila.
Wow! Wow!
See?